Oh, ayan. Oh, di ba? Shout out. Binipinturahan na. Naalala ko yung uh, pelikula ni Moses, yung uh, Ten Commandments. Hinawi yung dagat. <laughs> At yung may mga napapansin tayong umbrella, ah, halos tapat ng guhit. May lumalampas, hindi naman gaano. Maayos na sila nakaka-deliver dahil uh, maluwag na yung kalsada. Oh, nakakapasok na rin itong mga tricycle. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, Wednesday at uh, July two, twenty twenty-five at sa oras na eleven ng umaga. Nandito tayo muli sa may uh, Tabora at uh, ayan ang Divisoria Mall. Nandito tayo muli at uh, i-update ko kayo dahil nung nakaraang araw o kahapon lang andito tayo. Yung unang araw ni Yorme at uh, ito nga pangalawang araw. So titignan natin ang sitwasyon. Dahil ayon sa ating mga viewer, pasadahan natin ito ng tanghali at nakikita ko dito bagong pintura. Oh. At uh, sa pinturang iyan, hindi sila lumalampas. Maski anong nakalagay dyan sa loob ng guhit, wag lang silang lalampas. Hi, good morning. Oh, ang ganda na, oh. Hindi na lumalampas, ha? <laughs> Okay. Bago nga, oh. Ay, good morning. Ay, sir, kailan pa napinturahan ito?
Kagabi lang.
Kagabi lang. Oh, ayan. Maski anong ilagay dito, ang sabi, wag lang lalabas sa guhit. Oh, maraming salamat, sir, ha? At uh, shoutout sa inyo. Ah, maganda ng tignan, ano? Maayos. Salamat po. Ito, tignan natin dito. Oh, okay na nga. Bago na rin yung uh, guhit. At yung may mga napapansin tayong umbrella, ah, halos tapat ng guhit. May lumalampas, hindi naman gaano.
Dito yung dating uh, wala ka na talagang madaanan eh. Kung nasaan yung kalsada, dito nga ba or doon. Dahil uh, punong-puno ng vendor ito. Ito yung palabas ng ano eh, ng uh, Juan Luna. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo noong nakaraan, hindi naman mawawala yung mga vendor. Aayusin lang. Katulad din ng dati, uh, four years ago or five years ago, nung uh, first term ni Yorme, sila din ang gumawa ng guhit na yan eh. Wag lang silang lalampas. O, dito rin oh. So, diretso lang natin itong uh, Tabora. So, ito na. Ah, hello! Hello! Oh, ayan. Ang saya naman yan. Oh, yan. Oh. Matanong ko lang habang kumakain kayo. Eh, may nakikita ko mga umbrella, wag lang lalampas sa guhit. Ah, sige. Mm, salamat ha. Salamat. Kain lang kayo. Mm. Kumusta na kayo? Ayan, maganda na tingnan, hindi lumalampas sa guhit. Di ba? Hindi, ito lang lumampas. <laughs> Hello! Oo, oh, dami natin kasama sa galaan dito. O, ayan, sige. At uh, katulad ng tolda na yan, oh, hindi naman lumalampas sa guhit. Hindi katulad dati, di ba? Lampasan niya sa kalsada. Pwede na makabangga ng ulo ng tao. O, ayan, maraming salamat sa inyo, ha. Sige, bye-bye, bye-bye. Ay, <laughs> sige, sige. Yung nakaraan, pinasadaan natin ito ng hello. Pinasadaan natin ito ng maaga. Ngayon tanghali, mag alas dose na, papasadahan din natin ito ng uh, pahapon. Titignan din natin yung Ilaya. So, nagbalikan nga pero na, maayos na. Maayos na sila nakaka-deliver dahil uh, maluwag na yung kalsada. Oh, nakakapasok na rin itong mga tricycle. Oh, ayan. Oh, di ba? Shout out. Pinipinturahan na.
Papatungan na itong dati. Kuya, pagpatuloy mo na yung paglalaro mo ha. Enjoy! Ang layo niya, no? Pipintura mo. Mag-isa ka lang?
Mahaba-haba yan.
Mag-isa ka lang?
Hindi, marami kami.
Ah. Ma- marami kayo pero isa ka lang.
Umpisa na.
O, sige. Tuloy-tuloy na ito. Balik sa dati. So, ito na Recto at yung sidewalk dito. Oh, meron pa rin mga vendor sa gilid pero hindi katulad ng dati. Dito sa kabila, tingnan natin. Ah, dito na tayo tatagos puntang Ilaya. At nang makita nyo itong sidewalk. Yung iba, nakalatag pa rin sa sidewalk. Tama nga sabi ng mga viewers, babalik din yan. Pero doon sa dinaanan natin, merong uh, guhit. So ito ng Ilaya. Ang ganda tignan. Dati kasi, yung hindi pa nakakapamasyal dito, yung gitna na yan, may mga extension ng mga umbrella at uh, mga paninda. Pero tignan nyo ngayon, no? Naalala ko yung uh, pelikula ni Moses, yung uh, Ten Commandments. Hinawi yung dagat. <laughs> Labas tayo doon sa Juan Luna. Ba oh, ayun! Kamusta? <laughs> Marami tayong mga kasama dito eh. Wala nang ano, ah, bumabangga sa ulo pagka halimbawa naglalakad dito. Ah! Sinasabi ko na nga ba, ang ganda. Ang ganda na, grabe.
Oh, di ba, boss?
Oo, maayos na maayos.
Ako rin tinanong nyo kahapon, di ba?
Oh, andito lang tayo kahapon. Asa na yung mahihain?
Ay, may yain doon. Kapal ng mukha, nagtago.
Oo, nagtago na. <laughs>
Eh, Bonapanti! Lima one hundred!
Ah, kuya, nakakapasok ka na, di ba? Maluwag na. Oh. <laughs>
Mamili, mamili, mamili!
Sana mapanatiling ganito. Itong uh, dalawang street dito sa Divisoria, itong uh, Tabora, saka itong Ilaya ang talagang dinadayo. Tapos papasadaan ulit natin ito pagka weekends. Yung kalsada dito na sinabi kong uh, dating hindi rin makita, eh titignan natin. Ah, ito ginuguhitan na rin, oh.
Sarap na magmotor. Oh, di ba? Ang sarap magmotor. <laughs> So ayan, di ba? Hindi naman sila aalisin, aayusin lang. At nasa guhit na sila. Okay, diretso tayo dito. Oh, ito yung pinakita ko sa inyo kanina, yung nasa Tabora tayo. Oh. Dati hindi makita yung Divisoria Mall. Sa dami ng paninda dyan. Andito tayo ngayon sa Juan Luna. At uh, abangan nyo ha. Dahil uh, didiretso tayo ng Quiapo. Bye!